Vegetor, Vegetor. Ang ginagawa mo dyan, pre? Oh, pawis na pawis ka yata, pre. Ginagawa mo dyan?
Pre, bakit ganun? Mga kapwa natin Pilipino, sinasabi nila, ang init sa Pilipinas. Ano pre, hindi man lang nila na-appreciate. Bayan natin to. Kailangan natin mahalin ang bayan natin. Ang bayan natin, doon tayo sinilang, pre. Ano, sabihin nila, wow, shit, it's so hot in here. Ang ina, tanga naman nila eh. Kaya nga Pilipinas eh. Anong Pilipinas, Amerika? Pre, ganito sa Amerika, dito Pilipinas. Woo! Yung mga kababayan natin talaga eh, no? Pero, naniniwala ako mainit talaga sa <laughs> Pilipinas eh. Init pre, doon ka muna, malamig dito eh. Naagaw mo ko ng ano eh, lamig pre! Mukha pre! Naagaw mo ko ng lamig!